So ayan, good morning, good morning, mga idol. Ngayong araw eh, araw ng eleksyon. Nandito ako ngayon sa school para bumoto. Eh, kailangan nating makisali o makilahok sa pagkakataon na ito bilang isang Filipino citizen. Karapatan nating bumoto at pumili ng mga kandidato na karapat-dapat na iluklok sa mga pwesto. Panalangin natin na sana yung mga susunod na upo sa mga kandidato natin eh sana ay maging maganda ang kalakaran. So ayan mga idol, samahan niyo ako ngayon. Punta tayo sa presinto na nakalaan para sa akin. Let's go! Ayan, mga idol, nandito na tayo, papasok na sa school. Hanapin natin yung precinct number na nakalaan para sa atin.
Titis mo nga sana.
So ayan, mamaya na lang mga idol, pagkatapos natin bumoto kasi bawal yung camera sa loob. Update ko na lang kayo mamaya kung anong mga nangyari doon sa loob. So abang-abang na lang mga idol. Thank you. So ito, nandito na tayo mga idol sa pila na. Medyo mahaba yung pila natin pero pagtiyagaan na lang natin para matapos na rin. Medyo mahaba talaga yung pila. Kasi ang daming boboto mga idol. Talaga ang daming nag-participate sa pagkakataon na ito. Ayun, pagtiyagaan na lang natin to para makaboto tayo. So, ayan na nga mga idol. Nandito na tayo sa bahay, nakauwi na. At umabot din tayo ng halos 2 oras siguro o kulang-kulang 2 oras doon sa school. Yung mga presinto na kung saan eh, naganap yung eleksyon para sa araw na to, ngayong May 12, 2025.
national and local elections para sa senador at congressman, governor, mayoral, vice mayor, tapos mga city councils and Sangguniang Bayan yan. So ayun mga idol, i-recap ko lang yung mga nangyari kanina doon sa loob ng presinto. Nung kanina sa unang bahagi ng video, eh, nakita nyo na naglalakad ako papasok dun sa school. Kasi hindi na tayo pwedeng mag-video sa loob, eh. Hindi na tayo pwedeng kumuha ng mga pictures, video sa loob kasi bawal yun. So ang kaganapan sa loob mga idol, sa loob ng presinto, ito, yung pila, sa totoo lang ang haba mga idol. Kumbaga sa unang pasok mo pa lang dun sa school, dun sa pila pa lang, sa may gate, medyo parang kakabahan ka na kasi sasabihin natin na ang haba ng pila, <laughs> mahihirapan tayo nito sa sobrang haba ng pila para makaboto lang. Sobrang dami ng tao mga idol. Advice ko lang sa mga papunta pa lang sa present polls, yan, sa mga presinto, na bago muna kayo pumunta dun sa lugar na bubotohan nyo, eh, hanapin nyo muna yung precinct number nyo sa internet. Meron namang website ang Comelec, yung Precinct Finder, yun, makikita mo ron. Itatype mo lang yung first name mo, middle initial, at saka last name. Yung last name mo, family name. Pagkatapos yun yung date of birth. Tapos ayun, lilitaw na kung anong precinct number mo. So kung maaari, i-screenshot nyo na lang yun. Tapos ayun, punta na kayo sa mga presinto nyo. Pagdating doon sa mga presinto, may mag-aalalay naman mga idol na mga watchers, yan, mag-aalalay sa inyo sa labas ng mga rooms. Itatanong sa inyo kung anong precinct number kayo. Ayun, ipapakita nyo lang yung screenshot ng ano nyo, ng mga precinct number, o kaya isulat nyo na lang sa papel. And then, yun, ituturo kayo kung saan banda. Yung sa akin kasi kanina, bandang third floor kasi ako eh. Sa may bandang third floor. So, <laughs> yung pila, simula sa third floor, sa may hagdan, papunta ng fourth floor, doon pa sa loob ng room.
Pero sa awa ng Panginoon, eh, mabilis naman yung pila mga idol. Siguro mga after 3 minutes, 5 minutes, uusad na naman yung ano, yung pila. Hanggang sa dumating sa time na ako na yung nasa bungad. So ayun mga idol, pagdating doon sa bungad, binigay sa akin yung ano, hindi, ano pala, binerify yung present number ko, tapos tinanong yung pangalan. Ayun, makikita naman doon sa master list ng Comelec, makikita doon yung pangalan mo, tapos may picture ka talaga doon. Hindi mo masasabi na ano, madadaya yung registration mo kasi sa ano mismo ng sa master list mismo ng Comelec, nandun talaga yung picture mo simula nung parehistro ka. Ayun, kasabay nung present number mo, tapos pirma. So after nun mga idol, bibigyan ka ng papipirmahan sa iyo isang ano doon, katabi ng pangalan mo, papipirmahan mo, tapos sabay thumb mark. Pagkatapos ng thumb mark, bibigyan ka na ng ano, balot, yung bakanteng balot, yun ang ano mo, yun ang ibibigay sa iyo ng BEI, yung ano, election, ano ba yun tawag, BEI, Bureau of Election Inspectors, yun. Tama ba yun? <laughs> So after nyan, eh, pupunta na kayo doon sa may upuan, tapos isi-shade na nyo na lang yung ano, yung mga candidates na iboboto nyo simula sa 12 senators, yun, mga 12 senators na iboboto nyo, tapos congressman isa lang, sa senators 12, tapos sa congressman isa. Tapos kung sa mga provinces naman, may governor tsaka vice governor, tapos merong board members. Dito kasi sa area ko, ano lang, senators, 12 senators, tapos congressman, tapos diretso na mayor. Wala nang governor. Dito sa city na anuhan ko, sa binotohan ko. So, ang ano pala niya mga idol, ang sabi ng Comelec, kailangan shade talaga, hindi siya, kailangan naka-shade. Black talaga yung ano niya, hindi kailangan na X lang ilalagay mo o check lang, hindi babasahin ng machine yun. Kailangan ano talaga, shade talaga, naka-shade yung ballot. Tapos halimbawa, pag sinabi na 12 senators, talagang 12 senators lang iboboto mo, hindi 11, hindi 13, kailangan 12 talaga para mabasa ng machine.
Tapos sa may bandang likod naman mga idol, sa may bandang likod ng ballot, nandun yung iba't ibang mga party list, mga kandidato, mga party list. Ang kailangan iboto mo lang dyan, nag-iisa lang mga idol, nag-iisang party list lang iboboto mo. Yun ang isi-shade mo sa likod. Nag-iisang party list. At after nyan, eh, ayun, pipila ka ulit, papunta ron sa machine, para yung machine mo, ipapasok mo, yung ballot mo na na-shade, na lagyan na ng shades na mga binoto mo, ipapasok na doon sa machine. After niya, siguro 6 seconds lang mga idol, after a few seconds, 5 seconds, ganyan. Nakalagay doon na ano, na-read na yung ano mo, yung boto mo. Tapos lalabas yung resibo. May lalabas na resibo doon, kapalit ng malaking papel. Tapos yun, i-check mo ngayon kung tama yung mga binoto mo ron, yung na-shade mo doon sa ballot. Yung resibo, naka-indicate doon yung mga kandidato ng mga binoto mo. So after nyan, ipapasok mo ulit dun sa pangalawang ano, yung maliit na parang mas maliit dun sa may side, ipapasok mo ron. Tapos ayun, presto, tapos na. At pagkatapos eh, lalagyan ka na ng itim. Ayan mga idol, <laughs> yan ang ebidensya mga idol na nakaboto na ako ngayong araw. So ayun mga idol, i-emphasize ko lang, no. Kasi itong oras ng eleksyon mga idol, eh, pambihirang pagkakataon to sa ating mga Pilipino. Eh, wag sana nating sayangin yan. I-exercise natin yung karapatan natin bilang isang Filipino citizen na pumili at humalal ng mga kandidato para sa kaukulang pwesto na gusto nating ilagay. Kasi sa mga panahon ito mga idol, sa araw ng eleksyon lang natin maipapakita ang power, kapangyarihan nating mga sibilyan para magluklok ng isang kandidato sa pwesto. So ngayong araw natin maipapakita sa kanila na tayo yung boss. Tayo ang boss ng bansang Pilipinas, ang mga sibilyan mga idol. So kaya kayo, mga idol, edi kung hindi pa kayo nakaboto, di pumunta na kayo sa mga ano, precinct nyo para bumoto mga idol. Ayan. May ano na ako, may tanda na. <laughs> Ibig sabihin, nagawa ko na yung part ko. Ikaw idol, nagawa mo na yung part mo? Ayan, hanggang dito lang muna idol yung video natin. Hanggang sa susunod na lang ulit na video na ating i-upload. Maraming salamat po.